Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Sinubukan ni Olga ang lahat ng pagkakataon para magawa sa dalawa niyang tauhan ang dukutin itong si Mokang bago mangyari ang kasalan ni Ramon at Mokang. Ngunit laging bigo naman ang galamay ni Olga, gawa ng nautakan naman sila ni Ramon. Pinabantayan ni Ramon ang maigi itong si Mokang sa kadahilanan niya na hindi magtangka itong si Mokang na umatras sa kanilang kasal. Bantay sarado ang si Lady Mersing. Samantala, hinarap naman ni Ramon itong si David sa kabilang banda para kumprontahan ito patungkol sa kanyang natuklasan. Nangangatog sa takot naman itong si David sa pagdating ni Ramon sa mansyon. Batid niya na maging katapusan na sa kanyang buhay. Dumating ang tauhan ni Ramon at kinuyog itong si David papunta sa labas. Gigil na gigil itong si Ramon kaya pinatikim niya itong si David na malakas ang kamao. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa itong si Ramon kayang pinaamin itong si David kung sino umano ang nasa likod sa pagpapanggap nito sa katauhan ni Tanggol. Sa puntong ito, gustong-gustong aminin ni David at ituro itong si Olga pero natakot naman itong si David sa banta ni Olga sa kanya na si Marites at Rigor ang babalikan nito. Natakot naman itong si Olga na baka madulas ang bibig ni David kaya't inunahan niya ito. Kanyang sinabi kay Ramon at Don Julio, naniwala umano siya sa sinabi ni Tess na itong si David ang panganay kaya't naniwala din siya na ito itong si Tanggol. Ngunit nahirapan naman itong si Ramon na paniwalaan ang alibay ni Olga sapagkat alam niya nagsisinungaling ito sa kanya. Diretsang tinanong ni Ramon itong si Olga paano umano mapaliwanag nito bakit naging positive ang D N A test nilang dalawa ni David kung hindi umano alam ni Olga ang pagpapanggap ni David. Nag-aapoy sa galit itong si Ramon kahit sinabi niya kay David na kung ano umano ang ginawa ni Rigor dito sa totoo niyang anak na si Tanggol, ibabalik umano niya dito kay Rigor. At sa puntong ito, wala nang magagawa itong si Rigor para tulungan ang kanyang anak na itong si David. Tinawagan ni Ramon ang kanyang kaibigang general para gawan umano ng paraan kung ano ang kanilang kayang gawin para mailabas itong si Tanggol sa kulungan. At dito po nagtatapos ang ating advance episode. Huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel kung ikaw po ay bago pa lang para sa maraming karagdagang update. Muli, maraming salamat and God bless.